Dito, may, dito kami banda sa East Pantabangan mga pre. Titingin kami ng lulutuin isda. Tignan nyo. Grabe, ang laki!
Laki mo. Laki, parang bata.
<laughs>
Pa.
Ito ba yung burate? Grabe, saan nahuhuli natin? Sa South China Sea?
Yan.
Sa paraliguan natin.
Sa...
Sa likod mo yan, yan.
Laki, no?
Ang laki!
Ano to, parang, ba- parang bangus, kamukha ng
Ito?
Bango.
bangus boy, no? Parang kapatid.
Kaya alas, buhatin mo nga!
Parang kapatid, parang kapatid ng bangus, no?
Buhatin mo! Buhatin mo, buhatin mo nga!
Ito, mas malaki.
Ilang kilo yan?
Kalahati.
Tigisa tayo.
Baka gusto niyo ng palos.
Ano ba ba?
Ah. Uh, ilang kilo yan?
Mga ano to, tansya ko to, mga nasa lima.
Limang kilo.
Yung mga ganun din lima.
May lima po ikaw, no?
Grabe, ang lalaki.
Mahigit lima po. Ay, mahigit lima daw.
Mahigit limang kilo to?
Baby pa lang to, boy. Oh.
Laki.
Baby pa lang.
Oh?
Baby.
At saan nyo nahuhuli to?
Lawa. Sa dam.
Sa dam? Ito ba yung, ito ba yung sinasabi nila kamag-anak ng halimaw sa dam?
Ay, hindi ah.
Sabi nila may halimaw daw sa dam na ano, isda. Kasi laki daw ng pating.
Ano ba yan? Ah, baka yung black mass yun.
Meron talaga dyan, totoo? Seryoso?
Magkano po kilo dito tayo?
one fifty.
one fifty ba?
Ah.
Grabe, ang laki.
Ito to, ibang kulay.
<laughs>
Dalawa?
Ito, ibang kulay ito, maitim.
Dalawa na daw tayo.
Parang pating.
Masarap yan. May itlog na to. Ito, ito, may itlog.
Ah, klase.
Dalawang malaki.
Oh, kaya mga sampung kilo to. one four fourteen.